Guys, good evening! Ayan pala guys, pagpa-beauty muna tayo. Ayan, titingnan mo. Ayan ang gumagawa sa akin. Shout out pala sa akin taga-paganda. Good evening, good evening everyone. Ayan. Pagandahan niya ko muna kasi medyo hindi na maganda ang aking buhok. Kaya yan guys, magpapagupit muna tayo ng ating buhok at saka magpakulay. Shoutout pala sa akin tagagupit. Ayan guys. Alam mo guys, masarap dyan matulog kasi gawa nga yung ginagalaw-galaw yung imo buhok. Tapos, yan. Parang ang sarap matulog muna. Kaya hi everyone. Shoutout sa lahat na nanonood sa akin. Shoutout sa mga subscriber, followers. Please like, share, and subscribe. Ayan na guys. Shout out sa akin beauty dresser.
Shoutout sa nanonood. Ayan guys, magpa-beauty muna tayo kahit papaano. Huwag natin pabayaan ang ating sarili kahit may edad na tayo. Yan, pagandahin natin para kaakit-akit naman tayo. Char! Pero alam nyo guys, dyan, yung aking pinakulay, maganda ang kulay, maganda ang result niya. Nag-iba na rin tayo ng kulay, hindi na siya blonde. Ayan, magsisimula na siya na panipisan yung atin na buhok kasi medyo makapal-kapal siya. At saka tingnan nyo guys, hindi ba yan yung ano, yan ang salon. Pero alam mo sa totoo lang guys, napakaganda ang salon na yan. Malinis, maayos ang taga-pamahala. Kaso, ang may-ari sa ngayon, nag-ano siya, nagbakasyon. Kaya hindi ko siya nakikita dyan sa time na yun nagpagupit ako. Kasi nag-around the world siya. Nagpunta siya ng Japan. Shoutout pala sa nanonood sa likod ko. Ayan guys, tingnan nyo. Ako gusto kong matulog dyan. Sa time na yan na ginugupitan ako. Ayan. Ayan guys. Tingnan mo sila.
Yan na, ninipisan na yung akin na buhok. Medyo napapikit pa ako dyan kasi natamaan ang aking mga mata ng tubig. Pero sige lang guys, para sa pa-beauty yan eh. At saka guys, hindi ko na pala pinakita dyan sa inyo yung pagkulay ng akin na buhok. Ayan, maganda na ang result niya guys. Diba? Ang ganda niya maggupit. Akala mo yung buhok ko parang ano eh, yung tipong ano ng coconut husk. Yung ano ng bunot. Masyado nang matitigas. Ayan na siya. Maganda na ang result niya. Ayan. Diba? Ganda ko na dyan. Ngayon, magpo-proceed na siya kung papaano niya ako kulayan. Diba guys? Kailangan pagpagupit, magpakulay din agad para gumanda. Ayan na guys, o tingnan nyo. Nandito na ako sa bahay. Dito na tinapos ang akin na vlog. Ayan, kinulayan na ako. Inuwi ko siya na kahit hindi pa siya naanlawan. Kasi medyo gabi na yan dyan. Ngayon, in-finish ko lang muna siya dito sa bahay. Kinsuklay-suklay ko siya para maano lahat, masakop lahat ang kulay.
At sa bahay ko na pala siya inanlawan, gawa nga gabi na yun. Ayun na siya. Yan ang finished product ko. Diba? Ang ganda. Oo. Wala na siyang puti. <laughs> Wala na siyang golden brown. Ayan na. Bye guys! Thanks for watching. Ayan na. Tapos na yung atin buhok. Yung buhok. Thanks for watching. Bye guys! Like, share, and subscribe.